Hindi na raw ikinagulat ni Senador Chiz Escudero ang ethics complaint na inihain laban sa kanya. May kinalaman ang reklamo sa kaugnayan umano niya sa government contractor, na nag-donate ng 30 milyon sa kanyang 2022 senatorial campaign. Isinampa ang reklamo ng isang abogado at publisher na si Eldridge Marvin Aceron. Ayon kay Escudero, isa aniya itong political retribution dahil sa pagbanggit niya sa pangalan ni dating House Speaker Martin Romualdez at pagbubunyag sa katotohanan. Hindi ko na ito ikinagulat. Ito ang kabayaran sa pagbanggit ko sa pangalan ni Martin Romualdez at sa pagbubunyag sa katotohanan. This is just part of the harassment from his minions. This isn't about ethics. This is political retribution. Dagdag pa niya, ang reklamo laban sa kanya ay bahagi pa rin ng script at desperadong paraan para itago ang katotohanan. I will expose it for the politically motivated sham that it is. Matatandaang nitong Lunes ika-29 ng Setyembre, inakusahan ni Escudero si Romualdez na siya umanong nasa likod ng scripted at sarswela na pagbilang sa Senado ng sisi sa mga maanumalyang flood control project. Iginiit din niya na si Romualdez din umano ang nasa likod ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.